Saan ka ga nakatala ng tostadong gisado? Hindi laang may lechong kawali, chicharong bulaklak at toppings na liempo, kundi mayroon ding utak ng baboy. Samahan nyo kami at ating timusan are.
Layas na naman ang Kuya Joe, Colleen, at Angela at uh...
Hello everyone, it's A J here at para sa ating lunch ngayong araw na ito, pupunta nga tayo din ngayon sa Riverside Subdivision, Lipa City. Dini nga eh may dinadayong lumian, ari nga iyon ang Tata Uding's Lomi. Abay, tingnan mo't kadaming ang tao. Ari nga pala ang kanilang menu. Ay kaya naman pala dinadayo, gawa ng napakamura. O ay pagkadating eh di order agad. Aring Tata Uding's ay kilala sa iba't ibang klase ng gisado, yung tostado, basa, tuyo, lomi, at meron ding ibang mga rice meals. Ari nga, yung aking in-order, yung tinatawag nilang putok-batok. Gisado with chicharong bulaklak ang order ni Angela at Nicolene. Yan at hinango na. Everyone, ari nga pala si Tata Uding, kaway-kaway. Ari naman ang kanyang anak, ya piniprito na ang aming mga toppings. Ang sekreto din pala sa kanilang masarap na lomi at gisado ay aring kaldo at ang fresh na utak ng baboy. Ay nako po, hindi, hindi na pala sekreto at sinabi ko na. Iyan na, binaligtad na. At habang nag-aabang aring ating toppings, panoorin natin kung paano ginagawa ang pansit gisado. Nilagay na nga ang ating mga ingredients, ang asin, ang paminta, ang asukal, pangpalasa at saka sili. Ari nga pala ay tamis anghang. Ayan na, inalo ng ating Mickey. Ari eh, lulutuin, hahaluin hanggang sa matusta. Antay kalaang. Enjoyin muna natin aring panonood at pakikinig ng tustang gisado. Maya-maya ari, ilalagay na ang gulay. At ari ang sekretong pampalasa, ang utak ng baboy. Ikaw ay kaya naman pala ari dinadayo, kakaiba nga ari. Lahat daw ng kanilang gisado ay may garne. Depende na lang sa iyo kung magre-request ka ng extra toppings ng utak ng baboy. Ge, Tata Uding, haluay. Ari lang ang hirap sa tostado at kailangan mong kudkudin ng kudkudin at baka masunog. Ay sa bagay, sanay naman na rin mga ari sa garne. Iyan na, parating na ang ating gisado. Ikaw, kita mo ga naman iyan. Kakatakam eh. Habang inilalagay ang pansit eh, tingnan nyo, lalagyan na rin ng atay, ng chicharon bago lalagyan ng utak. Kaya daw masarap ang kanilang utak ng baboy, gawa ng ari fresh everyday. Nakasisigurong utak ay laging bago. Ikaw, nangangatal-ngatal pa eh. Yan. Ready na are for serving. Yan ang maganda din sa Tata Uding's. Gawa kaka-order mo laang, maya-maya nariyan na. O, hindi kay kabilays. Oh yes, sige, dak mo siya ang order. Ari nga pala ang order ni Kuya Joe ang chicken rice meal. Ari naman ang sa akin ang lechon kawali gisado. Ari naman ang kay Angela at Colleen, ang chicharong bulaklak gisado. Bago sa rin naman ang kay Anliam po ang toppings. Panalong panalo na naman ang lunch ng Hello Lipa Team. Ay, you know the drill. Hindi pwedeng mawawala ang toyo mansi na may sibuyas. Sige, kanya-kanyang piga. First bite. Thank you, Lord. Ari, nakadakmos ako ng chicharon ka ako'y for the vlog. Digay nakaduga. Ikaw nga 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 eh. Kamusta ayos ga? Abay, sadyang ayos iyan. O pati si Kuya Joe ay nag-enjoy, may pagkindat pa. Ah, diga. Kasarap din na rin aking in-order, panalo ay. Ari namang isang aray. Enjoy na enjoy eh, tamot si Mao. Ari dapat eh, kanyang vlog eh. Tinamot ako ang pinag-V O. Ay kailangan at gawa ng marami pa kaming inihahandang food trip para sa inyo. Ay siya, parinig ko napapaibig. Hanggang dini muna. Kita-kits sa next vlog. Bye bye bye.